Hello guys! Welcome back na naman sa ating panibagong araw. So, tuturuan ko na naman kayo ngayon kung paano naman tayo maglagay ng username. So, una, exit muna tayo. Exit. So, pag pinindot natin yung ingay ng kapitbahay namin. So, pag pinindot natin yung enter, so yun. Lumalabas yung laboratory switch. Then, pagka nag-enable tayo, lalabas na naman yung password. So, kailangan natin pumasok sa ating switch. So, kailangan natin ipasok yung password, then enter. Right? Then, nandun ka na, di ba? So, exit ulit tayo. Exit, enter. So, yun, automatic pumunta kay laboratory switch. So, enable CCNA. And then, gagawa tayo ngayon ng username. Right? So, paano naman gagawa ng username? So, siyempre, punta ka muna sa global config. And then, ilagay mo user. Tapos, yun, nagpindot ako ng tab. So, yun, may username. So, depende sa'yo kung ano ang gusto mong username. Pero ako kasi, nilalagay ko na lang yung pangalan ko sa pag mga totoo. Kasi pag iba-iba, hindi ko kasi sinisave, malilito ako sa pag pinasok ko ulit. So, ito yung aking real name. Ako kasi yung dating presidente ng Indonesia na na-kick out. And then, pag nailagay mo na yung name mo, username Suharto, and then ilagay mo na naman yung secret. So, kailangan mo ilagay yung secret ulit. Tapos, ilagay mo rin kung anong secret mo. So, pwede naman sila magkaiba dun sa enable secret mo. At pwede naman dito sa ating tutorial, ipares na lang natin. Pero sa ibang mga ano kasi magkakaiba yan. Pero depende yon, depende kung sino ang masusunod sa kanila. So, ang gagawin natin, yun pa rin. So, ang password na secret natin is top CCNA, and then username natin is Suharto. So, yan yan. Ganyan lang gumawa ng username. And then, pag in-enter natin yan, enter. And then, exit tayo. Ha? Exit. And exit tayo.